Oo. Puntahan mo. <laughs> Puntahan mo si August, baka naging July niyan. May charity kami sa ano, Santa Maria, Pulong Mindanao. Ha?
Ayan, message mo ako para di namin makalimutan. Add mo ako. Add mo ako. Para di namin makalimutan bola mo. Para di namin makalimutan bola mo.
Naka-ready na yung ano namin. Ayun no, mga giveaway.
Ha? Ah, wala. May cellphone ka rin?
Alright. Oy.
Pupunta si Digan. Hindi pupunta si
Dito ulit kami sa ano, sa aming destino. Punta kaming Pulong Mindanao. <laughs> Together with Gigser Philippines. Ayan. Kasama ko. Ha? Mahaba bang lakaran to? Ayun. Andun na yung kabayo namin. Lang ya, hingal na ako ah. Binting hakbang pa lang. Hingal na ako. So, kaya mo to, boy? Okay. Kaya mo, sigurado ka? Ay, parang hirap na hirap ka nga.
Yelo.
<laughs> Ah. Pinggain yung dalawa. Tuyo ang ilog ngayon ah. Ano, mabigat? Ha? May mga isda ba dito? Wala, bakit wala? Ha? Walang isda dyan? Walang palos dyan? Akin na nga. Ito, hirap na hirap ka.
Wala dito kan. Isda.
Bakit wala?
Ubo.
Naubos na? Nilalason nyo yata eh. Kasama namin. Doon daw sila nag-aaral eh. Ito.
Punta kami doon sa school, Pulong Mindanao. May ano kami, charity sa mga bata. Exercise. Mga isang oras na biyahe. Lakad. Alright. Whew. Gandang tanawin. Whew. Nauna na yung iba. Kami nagpaiwan kami para doon sa huling karga.
Dalawang kabayo.
Dalawang kabayo yung kinargahan ng mga school supplies. Sigurado, pabalik-balik ka dito. Isang buwan, payat ka.
Kasama ka na taga rito. May kasama ka na taga rito.
Para pumayat ka.
Yung nangyari, magbalik-balik mo dito, mamamasyal ka. Pag mo na pag ka dito, layas ka talaga. Wala pala, hindi pala umulan dito. Hindi na ano. Hindi matubig eh. Oh, nilulumot na nga oh. Mga lumot lang. Kasi kung binaha to, walang lumot oh. Pero hindi na tayo makakaya ng tubig ah.
Unang tawid. <laughs> Ha? Huh. Naghubad na ako, sobrang init. Grabe. Basang-basa na yung damit ko sa pawis. Oh. Laglag ang taba. Sakit sa balat ng init ang puta.
Hi. Eh, habulin nyo, tumakbo kayo. May langis ako dito, si Babo kayo dumaan. Ano? Para hindi na kayo maglakad. May langis ako dito, haplas na lang kayo.
Kasama ka, ano? Kasama yung kabayo.
Oh. Pinasa niya yung kabayo.
Stop na yan. Magkuha ka ng tubig.
Ay, kabayo.
Oh.
Tapos ilagay mo yung ano kabayo. Tapos inumin mo yun.
Aakyat kami doon sa, ano, pupunta kami doon. May papila ng ayuda daw doon eh.
Gamot yun, gamot.
May bigay si ano, governor.
Oh.
High blood. Diabetes. Hindi naman sila kumakain nun eh.
Di na ba, hindi mawala high blood ko.
Hindi naman niya alam yun.
Kung yun ang gamot, di na ba hindi mawala.
Imbento ko lang. Ha? Gamot yun? Natural medicine.
Hello vlog. Welcome to my guys. Nandito na po kami. Dito na po kami sa Pulong. Pulong Mindanao. Oh. Yeah. Yung mahaba-habang lakaran. Oh, wala na yung daan dyan. Bago ng riprap, no?
Wala na yung tulay.
Oo.
May namasyal kasi na landscaper.
Siguro inano ng punso.
I love Pulong, Mindanao.
Punso eh. Bawal dito. <laughs>
Elementary School.
Aha. Andito na po kami sa aming pupuntahan. Ha? Ito na yung mga bata, oh. Hello, good morning. Ito pa yung ibang mga bata, oh. Oh, ano, hindi na pala bata ito. <laughs> Okay, sir.
Ayun yung ano namin.
Ano yan?
Founder.
Yung ano?
Yung pote.
Oh, kompleto na yan.
Alin yan, okay na yan. Bahala na si ano, wag yung ano, yun may mga ano, iniwalay ko naman yung large sa ano eh.
Yung
Tapos pag ano yun, walang suka.